Good morning, good morning, good morning. Good morning mga Coolbicks. Araw ng Sabado ngayon. Nandito tayo ngayon sa Kauri. Yan o, napakalinis ng parking. Tanging sasakyan lang natin mga Coolbicks ang nandito. Oh, di ba? Napakaaga natin ngayon. Wala ganang magpipising ngayon dito mga Coolbicks kasi maulan ngayon maghapon. Kaya sinadya talaga natin na mag-fishing ngayon kahit na maulan kasi pag maganda ang panahon talagang napakaraming tao dito. Kaya magpi-fishing tayo ngayon kahit maulan para baka makachamba tayo ng kingfish. Oh. Yan o, medyo umaambon mga Coolbicks. Pero ano yan, ganyan lang yan. Ika nga ano yan eh, ulang mayaman kung tawagin. Yan. Kumusta, kumusta kayong lahat mga Coolbicks? Sana ay all goods na all goods kayo dahil tayo ay all goods na all goods. Sana ay pagpalain tayo ngayong araw. Alright mga Coolbicks, huwag na nating patagalin pa, aatake na tayo. Kasi manguhuli tayo ng pang live bait natin. Alright, let's go! Yeah. Pababa na tayo. Pababa na tayo dito. Parang pa ano ata mga Coolbicks, pa high tide pa. Parang pa high tide pa ang tubig. Hindi natin na check yung ano ng tubig pag alis natin. Kaya hindi natin ganong ano kung paano pa. So ayan nga oh. Grabe. Talagang maano, maambon. Talagang maambon mga Coolbicks. Oh. Di ba? Ah, pa high tide nga. Pa high tide mga Coolbicks. Tatiming natin yung ano ng tubig. Oh. Na. Matatiming natin ano ng tubig.
Alright, mga coolbicks. Dito na tayo. Nasulo natin yung spot. Oh. Nasulo natin yung spot mga coolbicks. Pero ayan, may parating na ano, sasakyan. Fishing din ata. Oh. Nasulo natin yung spot dito mga coolbicks ngayon. Tingnan natin yung pain natin na chicken. Yung ating pain na chicken mga coolbicks. Oh. Yan ang ating pamain na chicken. Ayan ang chicken na pamain natin. Oh. Yan na. Mga coolbicks, may taan na tayo isa. Ito, may paparating. Kababayan natin. Kababayan natin mga coolbicks. Magpi-fishing. Magkiking fish yan. Sana'y swertihin tayo ngayong araw. Balita. Mukhang tayo lang ang tao dito. <laughs> Tayo lang ang tao.
Oo, hanggang mamaya na yan.
<laughs> Masama ang panahon eh.
Pero okay lang, at least di, ang tawag doon, malakas pa ulan kanina.
Alin? Kanina?
Kanina, yung ulan.
Hindi naman malakas yung ulan kanina eh.
Parang saktong ambon lang, no?
Oo.
Mm.
Lumakas nga yung ano, ko lang, kakarating ko lang din.
Ay, kakarating mo lang rin, ha?
Oo.
Okay. Ay, solid.
Sabi ko mag-fishing ako kasi ano eh. Maulan eh. Sabi ko wala ganong tao yun. <laughs>
Sabagay, oo. Saka Sunday ko yan. Mas konti tao kumpara sa Sabado.
Oo. Kahapon, nag-fishing ka kahapon tita?
Hindi. Nung Friday, may nahuli ako.
Parang nawala yung kanya eh.
Sayang, ano?
Lak. <laughs>
Wala na.
Wala.
Oh.
Oo. Di na puruan. <laughs>
Hanggang.
Hindi na puruan.
Ay, yung ano yun, pain lang nakuha niya.
Oo.
Baka siya tinuturuan. Oo, oh, dami nakaumang ngayon, nakakagat dyan. Gutom yun. Ayan na yan eh.
Di na ano, di na puruhan. Grabe yung ganyan. <laughs>
Laro ko lang yung ano ah.
Meron pa yan yung kasama? Yung mga coolbicks. Umi-strike, hindi na puruhan. Naglaki ng talon eh, no? Hindi, tinalon yon. Sinakmal niya ganyan ba? Sa taas. Sinakmal niya. Kasi kung lunok yon,
Nakakuha na.
no. Pero gumanon, di ba? Gumanon. Sabit, sabit lang. Sumabit lang. Saan?
Sayang yun ah.
Yung mga kakolbix. Ang lakas-lakas ng ulan.
Una na ako sa inyo. Salamat.
Oh, sige, sige.
Dre, salamat ah. Sa isda.
Ingat, ingat.
Una na ako.
Pagi na yung talaga. Lumaban ako ah. Pang-action ba? Action.
Asa na?
Pare? Dato yung tapagi.
<laughs> Ayan o, laki.
Oo. Ayun, dinagdak ko na tayo.
Asa na?
Ito yan. Ah, mabuksan.
Nasa na? Asa na? Yan na, laki. Andito na oh. Pumunta na dito. Ayan na oh. <laughs> Nandito na yung nahuli mo.
Kala ko, pipis na eh.
Ang laki.
Tangina.
Pagi. Yan na oh. Pumunta na doon.
Ano dyan, ano dyan?
Ano? <laughs> Sige. Sige, palayuin mo. Papunta doon oh. Ta, anuhin ko dito.
Ano, balik ah.
Anuhin ko dito.
Ang na mapugsat, buki.
Sige.
Para, kita orang ah.
Sige, anuhan mo. Laruin mo. Anuhin ko dito. Sabitan ko na ito.
Minala na oh.
Papunta doon eh. Sabitan ko na ito. Para makuha mo yung ano.
Sumabit na yung ako.
Sabitan ko na ito. Para makuha mo yung ano.
Tala.
Asa na? Hindi, punta na rito eh.
Sa busti.
Asa na?
Dito, dito, dito.
Asa na ulit?
Dito sa busti. Dito, pre. Yun oh.
Saan?
Dito, dito, dito. Yung tansi ko. Yan oh.
Ah, nakawala na?
Oo, no, oh, yan.
Oo.
Sus. Wala bang pangkawit na ano? Oray, daktal na ito. Yung <laughs> hirap to. Sumabit kasi dyan sa anong yan. Ayun pala, sumabit yung hook ko doon.
Sumabit yung hook mo.
Sumabit di hook ko dyan ah. At tanggalin mo ate ang ano, baka sumabit din yung sa'yo pre. Hindi kaya? Hindi man, hook eh, sumabit niya.
Ang laking pagi.
Saan na yung package? Nandiyan pa?
Wala na, tanggal na.
Wala na.
Talo.
Tanggalin ko yung ano.
Tanggalin mo yung ano.
Sige.
Ito na lang. Yung puwit. Yung puwitan.
Hindi ba ka mahulog to?
Ay, gawid na siya.
Sige.
Pagi mo ito. <laughs>
Sareta na.
Awang kaya na ye pagi ah.
May gawid na ito.
Yun.
Muna ako, gutak pa nakapag-kuha ko.
Luwagan mo, luwagan mo. Luwagan mo. Sige. Huwag mo muna hilahin.
Yun.
Gutak pa naka-dryer.
Hindi na kita nga pag.
Go. Sige, hila.
Hindi na.
Eh.
Sumabit uli.
Oo.
Sige.
Yan na.
Yun. Tanggal.
Hindi ko na mga pagi.
Tingnan na ng pagi.
Mura yung pat.
Malaki eh.
Laking pagi.
Kaya nga lang, orang pagi ka na.
Maliit kasi ang bunganga nito.
Hindi makain ano.
Di basta-basta. Saka bihira kumain ng ano. Lumot lang talaga kinakain nito.
Kaya nga, nagugulat ako nung sinabi ng mga kasama ko na nabibingwitan yan eh. Sabi ko, hindi ah. Hindi, nabibingwitan to. Malay, sabi ko, aksidente.
Pero minsan na ano, dadali naman to.
Ang daga na itong
So, yun mga coolbicks. Pauwi na kami. Tapos na naman ang aming adventure ngayong araw. Yan ang dala-dala namin. Yan o. Nasa una natin si George, mga coolbicks. So, yun mga coolbicks. Thank you, thank you. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating mga vlog. Alright, bye bye. Thank you.